Hello guys, good morning! Welcome back to my channel. Luce Plantita. Guys, meron pang halaman na pampaswerte na dapat ilagay sa labas ng bahay o sa harapan ng bahay, guys. At nagdadala ito ng proteksyon sa ating bahay. Sa mga ito guys, ang halaman ito ay ang tanglad. Ito guys ay nagdadala ito ng swerte at proteksyon sa ating bahay. Diyan sa ilagay sa harapan ng bahay. Sa may silangan ilagay guys ang tanglad. Yan ang iba pang pampaswerte ng mga halaman. At mayroon pang isa guys. Ito rin nagdadala ng swerte sa labas ng bahay. Yan ang tanglad guys. Yan ay nagdala ng maraming benepisyo ang tanglad. Yan. Yan guys. Diyan ko itanim. Yan guys. At may So, ang fortune guys, ito ay sa harapan ng bahay. At ito naman ang kalabo plant. Ito guys ay nagbibigay ito ng proteksyon sa ating bahay at maswerteng halaman ito guys, ang kalabo. Yan, nagbibigay ito ng proteksyon sa ating bahay. Ito ang kalabo guys. Maswerteng halaman ito. Yan siya. At saka mayroon pang iba guys na tawagin siya ay fern. Nagbibigay rin ng proteksyon sa ating bahay guys, sa mga yan guys, ang kalabo guys. Ay maswerte na halaman na nagbibigay naman ay yan guys, ito ay pampaswerte din na dapat ilagay sa labas. Yan ang Francisco, San Francisco guys. Yan guys.
Bibigay din ng proteksyon sa ating bahay guys. Ang Alocasia Nigra. Yan siya guys. Yan, ito ay pampaswerte din. Bahay, ito ay nagbibigay ng proteksyon sa atin guys, sa ating bahay. Diyan siya nabubuhay guys. Oh. Yan ang fern plant. Yan guys, ang fern plant. At ito pa rin guys ang nagbibigay ng swerte sa atin guys, ang Forever Rich. Ang halaman nito ay inilagay ko sa labas guys, ang Forever Rich. Siya ang nagbibigay din ng swerte ang Forever Rich sa labas ng bahay guys. Yan ang Forever Rich. Forever Rich plant.
Yan ang kanyang leaves, guys. Yan.